lang daw sa ano sa likod sa likod Oo. yan grabe mat init da ya ay hatu galen ay nang an an nga nambang kapayaw tama gid man mo ay babong bunga eh. bo wow. ano may kapayaw pa abi Bawang-bawang ito Tapos may tangad. Bumain na kong mabuhay. Huwag siyang may manok pa. Ta. Anan! <tapos> Huwag ka sabat. Basit tugog din mo ito. Mabuhay na ka ng manok. Tipos ka mo. bau oh. bau pabing no. abang, ayos lang namin abang, abang, dag abang, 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 abadong pati utaro manok dong abang, dong dong, abang, ako wanang Ginaano ko manangon, ginabuitan, kung ginakilo ko, kung mabugat yon. Ano? Ay, harap taro kapaya dong, kayo kay gayo, tas manok, ro ang kapaya dong. Ginaano ko manangon, kasi hindi puguan ay gina... Ano, manabi ko ah, ng lahi? Sabi ko, ginabuo mo, tag-ibutang sa kapaya. Harap taro dong, ro kapaya dong, ha? Ah, gro, ano, tangga dong? Ay, Una ka tingang ngabot, wat, ako nagkatuwag, nabantayan, tamalang. Basi magbuo, manok, kag... Wow na, ano ko malangong ginatanaw na ay medyo manami ro, medyo sinyalan. Ha? Medyo manami mag, ano ba mag, mag, ano, mag, mag tinulat pugo. manok, ah. Sabi ko, yung tinulang manok mo, ay eh, gagabok at ngayabit ka paya. Napapugo ka karoon nang? Uwa, karoon niya Sabi ko nung, ipapugo ka ay. Uwa. Gap... Uwan ko lang na <laughs> <g> nga. Hindi ko, nai araw, ro, kapaya, tadong, pag pagbuog. Ay, sila pa -nan ano, na, nako. Kapayan na. Nga ni, at bilog doon. Gina, gamit, naman doon. Uh, eh, gamit ah, man mo man oh, so, <laughs> <laughs> Ah, sige na nga. Ha? Sinsya, Ha? Ay, salamat gali ah. Bukut sinsya, yung... Huwag lang... Manami mo ng intensyon. Ha? pa na sige. Ha? Ha, Adam? Babuang ako na ang... Ha, ha? sinupin. Ha, sige, sige.